Bigla ka na lang bang nahihilo? O kaya naman, sumasakit ba ang batok mo pagkagising sa umaga? Naku, huwag mo yang babaliwalain. Baka hindi lang yan simpleng pagod o puyat. Hindi mo alam, baka isa ka na pala sa milyon-milyong Pilipinong may altapresyon, pero hindi mo pa ito natutuklasan. Ngayon, bubuksan natin ang aklat tungkol sa silent killer na ito at aalamin natin kung paano natin ito mapapabagsak. Magandang araw sa inyong lahat at isang espesyal na pagbati sa ating mga rockstar, ang ating mga lolo, lola, tito, tita at lahat ng ating mga minamahal na senior citizens. Kayo ang aming inspirasyon at alam naming sa pagtanda, kaakibat nito ang mga bagong hamon sa kalusugan at isa sa mga pinakakaraniwang kalaban na ating sinusubok harapin ay ang high blood pressure o altapresyon. Ayon sa mga pag-aaral, halos pito sa bawat sampung nakatatandang Pilipino ang may hypertension. Ang nakakatakot dito, marami sa kanila ay hindi man lang alam na mayroon na pala silang ganitong kondisyon. Ito ang dahilan kung bakit binansagan itong silent killer o tahimik na mamamatay tao. Bakit? Dahil para itong anay na dahan-dahang sinisira ang ating mga organo, puso, utak, bato, nang walang paunang abiso. Hanggang isang araw, bigla na lang itong sisingil sa pamamagitan ng atake sa puso, stroke o kidney failure. Pero relax lang po. Nandito kami para tulungan kayo. Sa video na ito, gagamit tayo ng simpleng Tagalog, walang mga nosebleed na medical terms, at diretsahan nating pag-uusapan ang lahat ng kailangan ninyong malaman. Aalamin natin kung ano ba talaga ang altapresyon. Ano ang mga sanhi nito na swak na swak sa ating Pinoy lifestyle? Ano ang mga sintomas na dapat ninyong abangan? At ang pinakaimportante, kung paano ito makokontrol sa mga praktikal na paraan. Ang goal natin ay bigyan kayo ng kaalaman dahil ang kaalaman ay kapangyarihan. Kapangyarihan para alagaan ang sarili at para mas humaba pa ang ating masasayang araw kasama ang ating pamilya. Kaya samahan niyo ako at simulan na natin. Para mas maintindihan natin, isipin niyo ang ating mga ugat bilang isang garden hose. Ang dugo natin ang tubig At ang puso natin ang gripo. Ang blood pressure ay yung sukat ng lakas ng pagtulak ng dugo doon sa pader ng hose habang ito'y dumadaloy. Kapag kinukunan tayo ng B P, dalawang numero ang mahalaga. Yung numerong nasa taas, yan ang systolic pressure. Ito yung pressure kapag ang puso natin ay bumobomba ng dugo. Yung numerong nasa ibaba naman, yan ang diastolic pressure. Ito yung pressure kapag ang puso ay nagre-relax sa pagitan ng mga tibok. Ayon sa Philippine Heart Association at iba pang mga eksperto, ang normal na blood pressure ay dapat mas mababa sa isandaan, dalawampu over walumpu. Kung ang B P mo ay palaging isang daan at apatnapu over siyamnapu o higit pa sa iba't ibang araw, yan na po ang tinatawag na hypertension o altapresyon. Kapag naman nasa gitna, halimbawa isang daan dalawampu hanggang isang daan tatlumput siyam yung taas, elevated na yan. Isang warning sign na kailangan mo nang mag-ingat. Bakit ba ito delikado? Isipin mo, kung ang gripo ay laging todo buga sa isang hose. Di ba't sa katagalan, masisira ang hose? Ganoon din sa ating mga ugat. Kapag laging mataas ang presyon, nasusugatan at napipinsala ang mga pader nito. Dito ngayon kakapit ang taba at kolesterol na lalong magpapakipot sa daluyan. Dahil dyan, mas nahihirapang magtrabaho ang puso. Napapagod ito, lumalaki, at maaaring humantong sa heart failure. Kung sa utak naman mangyari ang pagkasira ng ugat, stroke ang resulta. At kung sa bato, kidneys, kidney failure naman ang kahahantungan. Kaya't hindi ito dapat binabalewala. Hindi ito simpleng sakit ng ulo lang. Ito'y isang seryosong kondisyon na kailangan nating labanan. Ang pag-intindi dito ay ang unang-unang hakbang. Madalas nating tanong, bakit kaya ako nagka-high blood? Normal naman dati. May dalawang klase ang mga sanhi o risk factors. Yung una, wala tayong kontrol. Yung pangalawa, nasa kamay natin ang pagbabago. Unahin natin yung mga hindi natin kontrolado. Una ay edad. Habang tumatanda, ang ating mga hose o ugat ay natural na tumitigas at hindi na kasing flexible. Kaya naman tumataas ang presyon sa loob. Ito ang dahilan kung bakit mas karaniwan ang altapresyon sa mga may edad limampu't lima pataas. Pangalawa ay lahi o family history. Malaki ang epekto ng genes. Kung si tatay, nanay o mga kapatid mo ay may altapresyon, mas mataas ang tsansa mo. Namamana ang tendensya, kaya kung may lahi kayo, dapat doble ingat. Pangatlo ay kasarian, gender.
Sa mas batang edad, mas maraming lalaki ang may high blood. Pero pagdating ng menopause, humahabol naman ang mga babae dahil nababawasan ang hormone na estrogen na nagbibigay proteksyon sa puso. Ito naman ang mga sanhi na kaya nating kontrolin o dahil sa ating lifestyle. Una ay ang hilig sa maaalat at matataba. Naku, Pinoy na Pinoy! Paborito nating sausawan. Toyo, patis, bagoong, mga pampalasa tulad ng vetsin, mga delata, hotdog, longganisa, instant noodles. At syempre, ang mga chichirya at tuyo. Bakit masama ang sobrang alat? Ang sodium o asin ay nagpapanatili ng tubig sa ating katawan. Kapag mas maraming tubig, mas marami ang dugo sa ugat, kaya mas mataas ang presyon. Bukod dyan, yung mga lechon, crispy pata at chicharon, alam na. Ang sobrang taba at mantika ay nagpapataas ng kolesterol na dumidikit sa ating mga ugat. Pangalawa ay kulang sa kilos o sedentary lifestyle. Ang buhay ngayon, madalas nakaupo na lang sa harap ng T V, sa computer o sa pagchichismisan. Ang kulang sa galaw ay nagpapahina sa puso at nagpapatigas ng ugat. Ang ehersisyo ay parang workout din ng ating mga ugat para manatili itong bata at flexible. Pangatlo ay paninigarilyo at pag-inom ng alak. Bawat hit-hit ng sigarilyo ay instant na nagpapataas ng B P. Sinisira din nito ang lining ng ating mga ugat. Ang sobrang alak naman ay diretsyong nakakasira sa puso. Pang-apat ay stress. High buhay, stress sa trabaho, sa pamilya, sa bayarin. Kapag stress tayo, naglalabas ang katawan ng stress hormones na nagpapakipot ng ugat at nagpapabilis ng tibok ng puso. Kung palagi kang stressed, yung pansamantalang taas ng B P ay nagiging permanente. Panglima ay sobrang timbang o overweight sin obese. Kapag mas mabigat tayo, mas maraming tissue sa katawan ang kailangang suplayan ng dugo. Ibig sabihin, extra trabaho para sa ating puso at extra pressure sa ating mga ugat. Pang-anim ay iba pang sakit. Madalas, kasama ng altapresyon ang diabetes, sakit sa bato, at high cholesterol. Ang mga sakit na ito ay pwedeng maging sanhi o magpalala pa ng high blood. Ang pag-alam sa mga sanhing ito ay mahalaga. Ipinapakita nito na ang altapresyon ay hindi aksidente. Kadalasan, resulta ito ng ating mga desisyon araw-araw. Pero ang good news, dahil desisyon natin yan, kaya din nating baguhin.
At dito nagiging tuso at delikado ang altapresyon. Madalas, wala itong sintomas. Pwede kang magkaroon ng mataas na B P sa loob ng maraming taon nang hindi mo man lang ito nararamdaman. Kaya marami ang nabibigla. Hihintayin pa na may maramdaman bago magpatingin. At sa puntong yon, baka may sira na sa mga organo. Pero kapag ang B P ay sobrang taas na at umabot sa peligrosong level na tinatawag na hypertensive crisis, baka may lumabas ng mga babala. Tandaan, hindi lahat nakakaranas nito. Pero kung maranasan mo ang mga sumusunod, kailangan ng agarang atensyong medikal. Una, matinding sakit ng ulo. Hindi ito ordinaryong sakit ng ulo. Ito yung parang pumipintig o pulsating at kadalasan mas malala sa umaga. Pangalawa, pananakit ng batok. Isa ito sa pinakaklasik na reklamo ng mga Pinoy. Bagamat hindi laging senyales, maraming pasyente ang nakakaramdam nito kapag sumisipa ang B P nila. Pangatlo, pagkahilo o pag-ikot ng paningin. Pakiramdam na para kang lasing o matutumba. Maaaring senyales ito na hindi sapat ang dugong nakakarating sa iyong utak. Pang-apat, panlalabo ng paningin. Ang mataas na presyon ay kayang sirain ang mga maliliit na ugat sa ating mga mata na pwedeng magdulot ng panlalabo ng paningin. Panglima, hirap sa paghinga. Kapag hirap na ang puso sa pagbomba, maaaring mag-ipon ng tubig sa baga na nagreresulta sa hingal o hirap sa paghinga. Pang-anim, paninikip o sakit sa dibdib. Naku, ito ay isang seryosong red flag. Huwag itong baliwalain. Pwedeng senyales ito na kulang sa oxygen ang puso at maaaring mauwi sa atake. Pangpito, biglaang pagdurugo ng ilong. Kahit maraming sanhi ang nosebleed, kung biglaan ito at walang dahilan, pwede itong konektado sa sobrang taas na B P. Pangwalo, dugo sa ihi. Pwedeng senyales ito na apektado na ang iyong kidneys o bato. Uulitin ko po, mapanganib na umasa lang sa mga sintomas. Ang pinakasiguradong paraan para malaman kung may altapresyon ka ay ang regular na pag-check ng iyong B P. Huwag maghintay ng sintomas. Mauna ka. Ipacheck mo na yan para mahuli ang silent killer bago pa ito makapaminsala.
Kapag naramdaman mo ang mga seryosong sintomas tulad ng sakit sa dibdib at hirap sa paghinga, huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Pumunta agad sa pinakamalapit na ospital. Okay, alam na natin ang problema. Ngayon, pag-usapan natin ang solusyon. Ang good news, kayang-kaya nating kontrolin ang altapresyon. Kailangan lang ng disiplina, tamang kaalaman, at pakikipagtulungan sa inyong doktor. May limang simpleng hakbang tayo. Unang hakbang, regular na pag-monitor. Ang unang depensa ay ang pagiging updated sa numero ng iyong B P. Ito ang tutorial. Paano kumuha ng B P sa bahay ng tama? Ang pagkakaroon ng sariling digital B P monitor ay isang magandang investment. Pero dapat tama ang paggamit. Una, relax muna. Bago kumuha ng B P, umupo at mag-relax ng limang sampung minuto. Huwag munang magkape, manigarilyo o mag-ehersisyo tatlumpung minuto bago sumukat. Pangalawa, tamang posisyon. Umupo ng tuwid, nakasandal ang likod. Ang mga paa ay dapat flat sa sahig, huwag nakakrus. Pangatlo, ipatong ang braso, karaniwang kaliwa, sa mesa nakapantay ng puso. Ang palad ay nakaharap sa itaas. Pang-apat, ilagay ang cuff. Isuot ang B P cuff sa braso na walang damit. Dapat may isang pulgadang espasyo sa itaas ng tupi ng siko. Huwag sobrang sikip, huwag sobrang luwag. Panglima, quiet muna. Habang nagsusukat, huwag magsalita o gumalaw. Pindutin lang ang start. Pang-anim, ilista. Itala sa isang maliit na notebook ang resulta, petsa, at oras. Malaking tulong ito para makita ng doktor ang trend ng B P mo. Pangalawang hakbang, disiplina sa gamot. Kung may maintenance na gamot na nireseta ang doktor, ito ay sagrado. Bawal i-stop. Ito ang pinakamalaking pagkakamali ng marami. Kapag okay na ang pakiramdam at bumaba na ang B P, biglang ititigil ang gamot. Mali po. Ang gamot ang dahilan kung bakit mababa ang B P mo. Kapag itinigil mo yan, siguradong aakyat ulit yan at baka mas mataas pa. Inumin sa tamang oras. Sundin ang schedule na bigay ng doktor. Ito ang nagsisiguro na protektado ka buong araw. Huwag mangopya ng reseta. Hindi porket epektibo sa kapitbahay ay epektibo rin sa'yo. Ang gamot at dosis mo ay para lang sa'yo. Pangatlong hakbang, pagbabago sa plato. Sabi nga, you are what you eat. Sa may altapresyon, ang pagkain ang isa sa pinakamabisang gamot. Ang tawag sa diet na ito ay DASH, Dietary Approaches to Stop Hypertension Diet.
Simple lang ang patakaran. Kainin pa. Gulay. Lalo na ang mga berdeng dahon tulad ng kangkong, pechay at malunggay. Puno ito ng potasyo na kalaban ng asin. Prutas. Saging, mayaman din sa potassium. Mansanas at dalandan. Whole grains, brown rice, oatmeal at whole wheat na tinapay. Isda, tuna, sardinas, salmon. Mga mayaman sa healthy fats. Bawang at mani. Ang bawang ay kilalang nakakatulong mag-relax ng mga ugat. Bawasan o iwasan na. Maaalat, bawasan ng toyo, patis, bagoong at vetsin. Silipin ang sodium content sa mga delata at instant noodles, processed at matatabang karne, hotdog, bacon, longganisa, at lahat ng paborito mong prito. Matatamis, soft drinks, matatamis na iced tea at mga cake. Ang sobrang asukal ay nagiging taba at nagpapabigat ng timbang. Red meat. Bawasan ang karne ng baboy at baka. Pang-apat na hakbang, aktibong katawan. Hindi mo kailangan mag-gym o magbuhat ng bakal. Ang mahalaga ay ang regular na pagkilos. Paglalakad, brisk walking. tatlumpung minuto araw-araw, sapat na. Tai chi o yoga. Mahusay para sa balanse, flexibility, at pag-relax. Pagsasayaw, i-play ang paboritong kanta ni na V S T at Ko o Hagibis at Humataw. Masaya na, healthy pa. Stretching. Mga simpleng pag-uunat sa umaga para gumaan ang pakiramdam. Laging pakinggan ang iyong katawan. Kung nahilo o sumakit ang dibdib, itigil ang ehersisyo. At laging magpaalam sa doktor bago simulan ang anumang exercise program. Panglimang hakbang, pamamahala sa stress. Ang pagkontrol sa stress ay kasing halaga ng pagkontrol sa alat. Deep breathing. Umupo ng komportable, ipikit ang mata, huminga ng malalim sa ilong at dahan-dahang ilabas sa bibig. Gawin ito ng ilang beses. Maglaan ng oras sa hobby, mag-gardening, makinig sa radyo o makipagkwentuhan sa mga kaibigan at apo. Sapat na tulog, sikaping makatulog ng pitong hanggang walong oras gabi-gabi. Humingi ng suporta. Kung ikaw ay nalulungkot o problemado, huwag mag-atubiling makipag-usap. Ang pagsasabi ng problema ay nakakabawas ng bigat sa dibdib. Ang pag-manage ng altapresyon ay isang panghabambuhay na commitment sa iyong kalusugan.
Sa limang hakbang na ito, hindi lang B P ang kinokontrol mo, kundi binibigyan mo ang sarili mo ng mas mahaba at mas masayang buhay. Ayan po mga minamahal naming kaibigan at seniors, tinalakay natin ng simple at direkta ang tungkol sa altapresyon. Mula sa kung ano ito, sa mga sanhi na relate na relate tayo, sa mga sintomas, hanggang sa mga praktikal na solusyon. Ang pinakamahalagang aral. Una, ang altapresyon ay isang silent killer, kaya ang regular na B P check ang ating best friend. Pangalawa, ang kinakain at ginagawa natin ay may direktang epekto sa ating puso. Ang bawas alat, bawas taba, at dagdag kilos ay hindi na opsyon, kundi kailangan. At pangatlo, ang maintenance na gamot ay ang iyong lifeline. Huwag itong kakalimutan at lalong huwag itong ititigil ng walang payo ng doktor. Ang pagtanda ay isang biyaya, hindi isang sakit. At para ma-enjoy natin ang biyayang ito, kailangan nating alagaan ang ating katawan. Huwag nating hayaan na ang altapresyon ang humadlang sa ating pagkarga sa mga apo, sa ating mga libangan, at sa bawat bagong umaga. Nasa kamay po natin ang kapangyarihan para labanan ito. Nakatulong ba sa inyo ang video na ito? Kung oo, isang pakiusap po, pakipindot naman ang like button sa ibaba. At kung meron kayong kwento, tanong, o tips tungkol sa altapresyon, i-comment nyo lang po sa baba. Malaking tulong ang inyong karanasan para sa iba. Para lagi kayong updated sa aming mga health tips na para mismo sa inyo, i-click na rin po ang subscribe button at yung maliit na kampana sa tabi nito. Muli, ako po ang inyong lingkod na nagpapaalala. Ingatan ang puso dahil ang bawat tibok nito ay mahalaga. Maraming salamat sa panonood at laging mag-iingat.